Tinalikurang responsibilidad sa kanilang anak. Okay, yan naman ang problemang inilapit ni Julie ng Matalam, North Cotabato mula sa kanyang mister na sumakabilang bahay. Ayan.
Naalala ko ito. Oo.
At para sa update, nasa kabilang linya din yung nagre-reklamo, yung resource person natin, si Lieutenant Dennis Fuentes, Deputy Chief of Police, Matalam Municipal Police Station, North Cotabato, PPO. Dennis,
Magandang hapon po sa inyo, ma'am.
magandang hapon, Dennis.
Regarding update nung nagreklamo po,
Ano? Okay.
magandang hapon, ma'am. I am Police Lieutenant Dennis Fuentes, the Deputy Chief of Police of Matalam Municipal Police Station. Regarding po, ma'am, doon sa reklamo po, yung dito sa opisina, then nagkaroon po sila ng written agreement na every 15 days, yung lalaki po, yung husband niya ay magbayad po ng 1,000 as financial assistance sa kanilang anak po. Nag-okay naman po yung dalawa, ma'am.
Sustento. Magbibigay ng sustento.
Bakit 1,000 lang? Ilan bang anak nito?
Yan.
Ilan bang anak nila?
Yes, ma'am.
1,000.
Yes, ma'am.
Ilan bang anak nila, Lieutenant Dennis Fuentes? Ha? Ilan ang anak nila?
1,000? 2,000 per month lang?
Per month?
Mayroong 15 days po, ma'am, magbibigay po ng 1,000 yung lalaki, ma'am.
Ah, 10 days.
Kaya nga, so
Every 10 days, that is 3,000 a month.
315 days po, bali 2,000 yung isang buwan.
Every 15 days daw, sir. Eh.
Tama.
2,000 ang isang buwan.
Every 15 days.
Every 15 days.
Oh, yes, sir.
Oh.
2,000.
2,000 po isang buwan, ma'am.
2,000 ang isang buwan.
Kasi yung lalaki, ma'am, is kasi yung trabaho niya, ma'am, is stoppers, ma'am.
Mag?
So hindi financially kita talaga yung kanyang
Stable, hindi stable.
Walang finance capability, ano?
<laughs> Mag-stopper siya kang mag-i-stopper.
Financial capability, mahirap. Pero at least
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Nasa isip ko.
nagbibigay, no? Pero tanong ko lang, Lieutenant Fuentes, ilan bang anak nila?
Isa po, isa po, sir.
Ah, isa lang.
Isa po, sir.
Okay, oh, yan. Kahit pa paano naman ay sana matupad, ano?
Po, sir.
Sana matupad yung pangako, no? Kasi baka naman bumalik uli dito ang complainant, no? Sana hindi na maulit yung pagsumbong. Maging tuloy-tuloy ang pagbibigay ng financial support.
Yes, kuya.
Okay?
Yan. Attorney, pagka ganun po,
Ganon.
Yes, sir. Yes, sir.
pag ganun po ba sa korte po ang nagpapasya niyan? Ng support. I mean,
Ang sustento.
tento.
Yeah, kung walang ano, kung wala silang kasunduan, di sila nagkasundo diyan sa labas ng hukuman, abay pwede talagang magsampa ng petition for support sa family court, ano? At talagang husgado ang nagde-determine kung magkano at ang kayang ibigay.
Ang ipaibigay.
Sila magde-determine. No? Kasi ang pagbibigay po ng suporta ay nakabase rin po sa pangangailangan ng susuportahan at doon sa kakayahan ng
Suporta. Nang
Ng
nagbibigay.
nagsusuporta.
susuporta.
Oo, hindi ho basta, hindi ka pwede magdemanda. Bigyan mo ako ng 50,000 piso kada buwan. Abay, kung wala namang kakayahan.
Eh, ang sweldo lang ay 5,000. Paano yun?
Oo, oo.
5,000 ng sweldo. Yes.
Problemang mabigat.
At saka sa attorney, sa pagpapalaki rin naman ng bata, kailangan din naman dalawa sila.
Tama rin.
Oo.
Tama, tama. Kasi nasa batas din po yan na ang pag-aalaga talaga sa mga anak ay obligasyon ng dalawa.
Joint.
Joint yan, joint.
Pareho.
Dalawa.
Joy.
Yon.
Joint, oh.
Oo nga, yun nga natanong ko ng isang araw eh. Paano kung yung babae naman di nagbigay sustento?
Yeah.
Pwede <laughs> habulin. Puro na lang lalaki.
Nasa kabilang linya ba?
<laughs>
Ah,
Oo, tanong natin
Anyway.
okay. Nasa kabilang linya si
kung kontento siya, sir.
Oo. Kamustahin naman natin itong nagreklamo.
Ma'am Julie. Yan.
Siyempre, nasa kabilang linya po, si alias Julie. Ma'am Julie, magandang hapon.
Maganda nga po, sir.
Yan. Oo. Sige po, go ahead, ma'am.
Nagpapasalamat po ako sa sumbong niyo action agad kasi inaksyonan agad yung aking reklamo po.
Yeah.
Yun.
Action agad.
Yan, very good.
Pero ano, Ma'am Julie, kayo nagkaharap ho ng dati mong kinakasama, tama po ba?
Yun agad.
Asawa ata niya talaga yon.
Ah, asawa niya? Asawa niya, oh.
Sir, nagharap
Kasal kayo, Ma'am Julie?
Okay, so makabilang bahay lang. Oo.
Mm.
Ma'am Julie, kasal kayo?
sa bahay namin mismo, sir, sila nakatira.
Ah, yun.
Yes po, ma'am. Kasal po kami.
Ah, talaga nang hindi pwedeng talikuran ang
Yun.
Oo. May obligasyon
obligasyon, ano?
Sa bahay namin mismo
talaga si sir.
Oo. Paano, Ma'am Julie, paano raw masisiguro ng inyong dating asawa na kanyang matutupad yung bawat kinsenas ay magbibigay ng
nakatira ngayon.
Yan.
15,000? Baka naman next month ay hindi na matupad yan.
50,000, magkano?
Every 15 days ay 1,000.
<laughs> Ay, ko, 50,000.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Nagulat ako eh. Oo, 1,000 every 15 days.
Sir,
Yan. Para malinaw tayo, 1,000 every...
So yung usapan na yun, Ma'am Julie, saan kayo magbibigayan ng sustento na yan na every 15 days?
Ihahatid ba sa bahay or GCash?
GCash.
Oo.
sabi ko po, sir, dito lang sa barangay kasi malapit lang po yung
Oh,
Ah,
barangay namin.
siguro.
malapit lang pala.
Pasiguro natin yan, Ma'am Julie, na matatanggap niyo po talaga yung pinag-usapan niyo.
Hatid.
So, Ma'am Julie, baka may gusto po kayong pasalamatan, tumulong sa inyo dito at kunin na rin po namin yung pagkakataon kung ano po ang masasabi mo or mensahe mo sa mister mo.
Una-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa sumbong nyo, Aksyon Agad, sa mga staff po ninyo, ma'am. Especially kay Sir Arnel Milocotoni, COP po ng Matalam, especially sa aming barangay Kapitan Juan C. Cabañas kasi tumulong po siya sa <clears throat> nagpasakay po, hiniram namin yung sasakyan papuntang Matalam. Maraming maraming salamat, Kap. Tapos, ang masasabi ko lang sa asawa ko, sana ibigay mo yung obligasyon mo sa anak mo at tuloy-tuloy mo ibigay yung obligasyon mo kasi hindi lang ako ang may karapatan sa bata, pati ikaw mismo. Hindi ko naman dinadamot yung anak ko. Pwede mo hiramin in time kasi syempre may responsibilidad ka sa anak mo, may responsibilidad din ako. Hindi naman kita binabawalan sa lahat. Kung gusto mo anytime hiramin, okay lang sa akin.
At ano lang po, hindi naman ako mangingialam sa inyo. Yung sa akin lang is suporta mo lang po sa financial sa anak mo. Yun lang po. At maraming salamat.
Yes, magkasama nating ginawa, magkasama nating palalakihin,
Yo. Tama?
Yes. At saka,
magkasama nating babalikatin kung ano man ang
Yun,
yes, sir.
kailangan o
sakto.
Tama, sir.
Oh.
At saka, Ma'am Julie.
pangangailangan ng ating mga anak.
Oo.
Ayan.
At saka, Ma'am Julie, hindi mo siya pagbabawalan. Pero sabi mo sa akin, bawal pa rin siya mag-asawa ulit, mag-anak ulit kasi kulang-kulang na nga yung mabibigay niya.
Kasal sila.
Kasal, at saka kasal kayo, bawal talaga.
Kasal sila. Yes.
<laughs>
Para mamaya, pag makahanap siya,
Kasal kami, ma'am. May kalibin po siya ngayon, ma'am.
Ha?
ha?
May
May
Ay,
kalibin siya, ma'am. Sa bahay na mismo sila nakatira.
aba, ibang usapin na yan, ha? Oh.
baka mas mabawasan pa yung 2,000, Ma'am Julie, kung magkaroon na rin sila ng anak ng bago niyang kalibin.
Kaya matanong naman.
Anak po sila, ma'am. Okay lang yun sa akin. Basta yung responsibilidad niya, ma'am, wag niyang baliwalain kasi may
Oh, ayos ah.
Ay na.
agreement naman kami po sa may police station. Pag hindi niya yun isusundin, ma'am, alam niya na po yun kung ano
Ay.
So, kontento na siya sa 2,000, sir.
yung second step ko po.
Okay.
Napakabait ni ma'am, ha?
Sige.
Napakabait. Talagang
Imagine na,
Baka kung kontento na siya sa
napaka-understanding.
understanding. Ano?
2,000, okay na yon.
Okay lang sa akin, sabi niya.
<laughs> Okay lang. Sana all.
<laughs> Yes, opo.
<laughs> De joke lang.
Ayan, tanungin naman natin ang ating Panyero Police, of course, doon sa financial support attorney, kung ano bang itinakda ng batas dyan pagka meron tayong
Ayun.
Oh, at saka,
Ganito.
obligasyon sa ating mga anak.
Oo.
sir, maganda talaga, sir, yung mga anak, kung mag-aasawa, hindi talaga yan base sa edad. Dapat base natin sa kakayahan.
Kaya.
Tama. Oo. Ayun ho, sa ilalim po ng ating family code, ang mga legitimate children po, ang custody po ay pag minors, mananatili yon sa nanay. Ano? Beyond 7 years old, ang kapakanan po ng mga anak ang susunod. At kung sino ang gusto nilang,
Sulti.
Ayun.
ayun. Oh, pero sa
Pagka 7 below, nanay,
Sa nanay.
nanay, oh, batas ang nagsasabi noon at hindi pwedeng, walang pwedeng maging mas
automatic. Ayun.
Yes.
mataas pa doon dahil batas na nagsasabi.
Yan.
Okay, maraming salamat, attorney. Ano? And muli, maraming salamat din po sa pagtitiwala sa ating programa. Kaya mga kasambahay, yan naman po ang nagmahal, nasaktan at nagparektang connect. <laughs> Kanina nagbigay ng motor.
Nagsumbong nyo, aksyon agad.
Ano? Ma'am Julie, maraming maraming salamat po at maagang natugunan ang inyong problema.
Oo.
And kay Police Lieutenant Dennis Fuentes, ang Deputy Chief of Police ng Matalam Municipal Police Station ng North Cotabato PPO.
Snappy rin, snappy.
Yes.
And yung kanyang Chief of Police, of course, Snappy. Thank you very much, Lieutenant
Siyempre.
Ako, sir.
Dennis Fuentes.